Kasi meron nga akong binili na clutch and brake lever. Eh hanggang ngayon hindi ko pa siya naikakabit. Ay hindi eh. Hindi, uh, hindi ito yung kailangan ko eh. Ang kailangan ko, Animal Bite Center. <laughs> Kailangan mo siyang dalhin sa emergency room kasi nga consider as emergency na siya. Ang sarap ng tambay ng motor natin dito sa labas ng bahay. Nakasilong dito sa puno na to. Matagal-tagal na rin mula nung huling nakapag-upload tayo ng video. At bago ko ito may upload tong video na to, nakapag-upload na ako malamang ng pagpapalit ko ng speedometer cable. Tapos sa tagal na ng panahon, <laughs> ito na yung itsura ng motor natin. Naglagay na ako ng mga sticker sa side fairings, pati dito sa fender, dito sa headlight natin, at saka dito sa handguard. At nakapagpalit na nga rin ako parang two months ago na rin. Clutch cable. Isang araw kasi naputulan ako habang nasa kalsada. And ito, tinanggal ko yung sprocket cover natin dito kasi nung isang araw naputulan na naman ako ng uh, lock ng kadena. Hindi ko alam kung bakit ganon. <laughs> Kasi sinusubukan ko lang uh, mag-wheelie, kaso nung pag-angat ng motor, biglang putol yung kadena. Ngayon yung bakal, di ba yung cover ng sprocket natin may bakal pa sa loob na nakadiretso dito. Yan o, parang na lost thread. Tapos tumama dito. Buti na lang meron nga yung bakal na yun. Dahil kung wala yun, maaaring nabasag siguro sana to crankcase natin na yan. Whew, init ang panahon, no? Eh yung job description ko, lagi akong sa labas. Most of the time, nasa kalsada ako. At ito, pinapapunta ako sa Animal Bite Center. Kaso hindi ko alam kung saan ba meron dito sa Puerto Princesa. <laughs> Kaya susubukan ko magtatanong-tanong. Nagtanong ako kay ano kanina, kay Google kung saan ba ang location na meron. Meron siyang tinuturo sa akin. Hindi ko alam kung gaano ka-legit. Kasi sa current job ko ngayon, eh nagpapatayo sila ng mga accommodation. Marami daw din yata kasing ahas doon. Actually, hindi ko nga alam kung nakapag-start na sila makapagpatayo doon or hindi pa. Kasi nung last month, in-advisean ako na magpa-check ng water sample nila sa D O H kasi nga kailangan nila ng tubig doon. So ayun, hindi ko alam, wala akong idea kung nakapagpatayo na sila or nasimulan na ba.
At kung mapapansin ninyo, yung mga huling mga upload ko na video, yung camera natin nandito. Kasi yung camera na gamit ko dati bago itong gamit natin ngayon, nung nabili to, nasira naman yon yung action camera na yon. Eh itong gamit natin ngayon, medyo nag-aalangan kasi ako na i-attach dito sa helmet kasi double, dual lens siya, harap likod, parang napaka-prone kasi siya sa <laughs> gasgas. Kaya feeling ko parang ayoko siyang ilagay dito sa helmet, i-attach. Tapos parang nakaha-, nakaharang kasi sa eyesight natin. Sa siguro ngayon hindi truck ban kasi may mga truck na naman sa kalsada. Wala akong idea kung anong oras talaga ang truck ban dito. Pero malalaman natin yan pagkapasok natin sa unahan kasi doon ang marami sasakyan talaga. Sa sobrang busy nga ng trabaho ko ngayon, eh, pagdating ko ng bahay, gusto ko sanang mag-vlog. Kaso madilim na. <laughs> Kasi syempre pagdating ko ng bahay, mga alas singko, syempre magpapahinga muna ako. Tapos yung pahinga ko na yun, kasi biruin nyo, sa araw na napababad ako sa initan, pagdating ko ng bahay, syempre magpapahinga ako kasi sobrang init nga, ano. Tapos pagkatapos mo magpahinga, mga isang oras, alas sais na. Ngayon maggagabi na rin. Eh, gawaing bahay naman ang mga asikasuhin. Kaya hindi ko alam, medyo hindi ko na ma-manage yung time ko na gumawa ng video. Kasi meron nga akong binili na clutch and brake lever. Eh hanggang ngayon hindi ko pa siya naikakabit. Yung brand nun ay A S V. Parang dalawang buwan na nga yata sa akin yun. Kung familiar kayo sa A S V, yung binili ko, yun yung, uh, short stem na klase ng levers. At hindi ko pa nga yun na ilalagay. Palawan Animal Health Center. Ay, hindi eh. Hindi, uh, hindi ito yung kailangan ko eh. Ang kailangan ko, Animal Bite Center. <laughs> Ah, uh, tanong na lang ako dito sa loob. Kasi sa kabila maraming tao eh.
Ay, wala din tao. Ay, hello ma'am. Ma'am, mang-istorbo lang ako <laughs> kasi maraming tao sa kabila. Ma'am, saan ako pwedeng pumunta para sa Animal Bite Center? Ano ma'am, sa company kasi namin, parang prone ang mga ahas. May pinapatayo kasi silang accommodation. Gusto sana nilang magkaroon ng parang, kung hindi ko alam kung bibilihin or parang supply nila doon just in case may makagat ng ahas, mga ganun. Thank you po ah. Pasensya po sa istorbo. At ayun na nga, wala dito yung hinahanap ko. Oh, ayan nga, hindi nga truck ban ngayon. Oras na to. Kasi maraming mga truck. Yun oh, lalaking truck. Saan ang Animal Bite Center? Ah, sa taas. <laughs> Ano pala? So, saan ako pwedeng umakyat dyan? Dito pala sa taas. Ma'am? Ma'am, tanong lang. Ma'am, saan po ang daan papunta dito sa Animal Bite Center? Ay, sa dulo? Ah, okay po. Thank you. Ma'am? Hindi pwede doon? <laughs> May parking doon. <laughs> Pala yung daan, nakatago pala. Akyat ako dito sa hagdan.
Yan, so galing na nga ako doon sa Animal Bite Center kanina sa taas. Kaso wala silang pang mga anti-venom, pang anti-snake bite. Uh, tinuturo talaga ako dito sa hospital. Kasi ang pagkakaalam ko din, pag tungkol sa mga snake bite, parang hindi ka yata pwedeng magturok basta-basta kung hindi mo alam kung anong ahas yung nakakagat. Hindi ko alam ha kung tama ako, pero yun yung alam ko eh. <laughs> At ayun nga, parang wala yatang ganong instances na halimbawa private company ka, meron kang mga supply ng anti-venom or mga ano ba yun? O kaya mga antidote. Parang kailangan mo talaga yatang dalhin sa R H U or sa mga emergency hospital. Kasi yung sabi pala dito nung nakausap ko, hindi ko alam kung doctor or anong position ng ano doon, personnel. Ang sabi, kailangan mo siyang dalhin sa emergency room kasi nga consider as emergency na siya para may handle ng maayos yung case ng isang pasyente. Tapos, kung wala mang anti-venom doon sa hospital, kailangan siyang masaksakan ng parang dextrose, something na fluid. Hindi ko alam kung anong ilalagay. Pero yun nga, fluid para ma-flush out kahit papaano yung uh, dumaan sa dugo ng pasyente. Tapos kung hindi na talaga kaya ng emergency room, yung pinuntahan na hospital, eh sila na yung magta-transport ng pasyente kung saan mas may mga magandang facility. Although meron yung mga ahas na non-venomous naman, pero kapag ka nakagat ka naman ng ahas, kailangan mo pa rin ng anti-tetano. Yun yung alam ko lang. Ay, red light. <laughs> Ito, magbibenta tayo ng balot. <laughs> Dalawang balot. <laughs> Kwento kasi ng kwento, no? <laughs> Pwedeng matulog muna. eighty seconds. Okay lang yung nagmumotor-motor ka kahit na mainit yung panahon. Kapag ka naka long sleeve ka, naka-gloves ka, pantalon, sapatos. Pero pagka tumigil ka na, pagka nasa traffic ka na, tapos nababad ka na sa kalagitnaan ng sikat ng araw, <laughs> doon ka naman napagpapawisan.
Yan, so galing na ako sa mga dapat kong puntahan ngayong araw. At dyan nagtatapos ang trabaho ko para sa araw na to. <laughs> Kasi na-accomplish naman na natin yung mga kailangan tapusin. Kaso merong bata na nag-aantay ng pasalubong. At isa ito sa favorite niya, ang donut. Bili muna tayo.
Dalawang premium, apat na classic.
two hundred po, sir. I receive five hundred po.
Ayan, pasubo tayo sa box of six ng Dunkin' Donut. Pero hindi lang naman siya yung kakain nito. Siyempre kasama na ang matatanda. <laughs> Una. Paano yan? Uwian na naman. Natapos na naman ang isang araw. Dito pala sa Puerto ngayon, ang dami nang nilagay na ito, no right turn on red lights. Halos lahat ng mga street light na dito merong ganyan. Tapos kabilaan pa. Dito sa kabila, doon sa kabilang side, pati dyan sa kabilang yan, may ganyang signage. Kaya no right turn talaga pagka red lights. Sanay kasi tayo sa pwede kang lumiko sa kanan, basta safe at saka basta walang signage na mga ganito.